Mga ka-campers, gagawa tayo ng Prosperity Bowl for 2024. Nakagawian na kasi nating mga Pilipino ang paggawa nito. Ito ay para masigurado na maswerte ang papasok sa bagong taon at ating maitatapoy ang malas na nakaabang sa ating bahay at buhay. Kailangan lamang natin ng malinis na glass na lagayan natin or ceramic bowl. Then meron tayong 7 bulak lang yung kukunin natin dyan ha. Tapos maghahanda din tayo ng 12 na itlog. Tapos yung ating bigas, no? Yung bigas pala natin guys, hindi po malagkit ha. Ito lang yung bigas na ginagamit namin sa bahay. Tapos meron akong 5 peso na coins. Ito yung luma. Ito yung ginagamit ko. Tapos meron din po tayo mga chocolate na gold coins. Pwede kayong bumili sa supermarket. At meron tayong bay leaf. Nako, ang bay leaf talaga is sobrang bango niyan lalo na sa adobo. <laughs> Tapos, meron din po tayong mga ribbon. So, itong ribbon na ito, maliliit lang yung nakuha ko kasi wala nang stock dun sa bookstore. Ang kulay pala nun ay red-orange, no? Tapos, gugupitin natin siya ng ganito lang siya kaliliit. Tapos, meron din po tayong mga ampaw. 3 ampaw natin dyan. So, abangan niyo po sa video kung paano natin gagamitin yung 3 ampaw na yan. At meron tayo ditong, wala na kasi talagang barya. Promise, wala na mga bagong barya sa bangko. Nahuli na kami. So, nag-collect na lang ako ng mga lumang 50s, no? Mga 50 peso na paper bill para ito yung ilalagay natin sa ating prosperity bowl. Ito yung babalutin na natin ng color red na ribbon. Ayan. Tapos, of course, meron din po tayong ilalagay doon sa mga ampaw, yung sinasabi ko po kanina. Nag-prepare kami ng 168 pesos. Ayan, isang 100, isang 50, tsaka tatlong tigfa 5. Then, mayroon tayong tatlong piso. And then, ready na tayong gumawa, no? So, make sure na malinis po yung ating ceramic bowl or yung glass na lagayan natin.
So, yung bowl kasi po dyan ay nagsisymbolize ng ating intentions. So, ayan, ina-arrange ko na yung 7 po dapat ang ilagay natin ng mga cotton balls sa ilalim po ng ating bowl. And then, nilagyan ko po siya ng rice. Yung rice po na yan, yan po yung normal na sinasaing po namin everyday. Ayan, so yung rice kasi nagsisymbolize naman siya ng fertility, good health, and abundance. So, syempre, buong taon, sinisikap natin na makakain tayo ng 3 beses isang araw, diba? So, ayan, nilagyan ko siya ng 12 na pirasong itlog. Ito naman ay nagsisimbolize ng complete family and strong bonding. Ayan, nilagyan ko din siya ng 5 peso na mga gold coins. Ito yung lumang 5 peso coin, ha. So, ayan naman po ay nagsisimbolize ng good fortune and prosperity and of course, abundance. Ayan, so napapansin nyo, nilagyan ko rin siya ng bay leaf, no? Ang bay leaf po kasi talaga ay nagpapa-attract ng success at prosperity po sa ating business. Ayan, nilabas ko na yung ating tig 50 pesos. And then, But bibilugin kasi natin siya, yung ifo-fold natin siya, i-roll natin siya ng ganyan. Yan, hindi ko na alam <laughs> kung ano sasabihin ko. Ayan, i-roll natin siya ng ganyan, yung maliliit lang. And then, mamaya babalutin natin siya nung ribbon po na kinakat po natin into small pieces, no? So, make sure na nakikita yung amount nung pera nyo. Ayan, for example, 100, 500, 1,000. Make sure na nakikita po yung parang ulo ng 50 pesos na amount. And then, babalutin natin siya ng red-orange po na ribbon. So, pwede po siyang red na ribbon yung ano nyo, gamitin nyo. Sa akin kasi sadyang naubusan lang po talaga ng stock. So, ayan, paulit-ulit lahat po ng mga paper bills nyo, ilagay nyo po yan siya sa gilid tulad po ng gagawin ko po. And by the way guys, nilagay ko po dyan 50 pesos kasi gusto ko po red na red po yung aming bowl, no? Pwede po kayo mag-decide kung lalagyan niyo po siya ng tigwa 100, tigwa 500, or 1,000. Depende naman po. Yung mga paper bills na mga ilalagay natin, nagsisimbolize din pala yan ng paparating na pera sa atin sa 2024.
4.
Ayan, so next po nating ilagay ang ating mga gold coins. Yan naman po ay nagsisilbing good fortune and prosperity, abundance, syempre sa 2024 din po. Ayan, ilagay lang natin ng paganyan sa ating bowl. And then, isunod po natin yung ating prutas na orange or pongkan, pwede po. Sa feng shui po kasi, oranges or yung tong mga ganitong kulay ng prutas ay nakaka-attract po talaga ng swerte sa buong taon. So, ayan. Lastly, ilagay po natin ang ating tatlong ampaw. So, kanina may sinabi ako na maglalagay tayo ng pera dyan sa tatlong ampaw na yan. Ito po ay ilalagay natin sa isa-isang ampaw. So, since tatlo yan, so hatiin na lang natin yung 168 pesos sa tatlo. So, yung isa, ilalagay ko dyan yung 100. Pasensya na kasi medyo luma na yung 100 ko. Wala na kasing malulutong talaga. Kahit nung nag-withdraw ako, ano na talaga, puro na din luma yung lumalabas sa ATM machine. So, ayan, ilagay natin. And then, yung 50 naman sa isa din pong ampaw. Sorry. <laughs> And then, yung atin pong coins, no, pinag-isa ko na siya dito din sa isa. So, 168 pesos po yan lahat. So, yung pera na yan ay isa po siyang maswerteng numero po sa papasok talagang taon.
Pagkatapos nyo pong ma-set up yung inyo pong prosperity bowl, ay ilagay lamang po ito sa northeast side po ng inyong bahay.
Ayan.
Pwede po kayong gumamit ng compass kung saan po ang northeast side po ng inyo pong bahay. At pagkatapos po niyan ay wag na wag po niyo po munang galawin yung laman niyan hanggang kahit January 1 ng 2024 ng alas 3 po ng hapon. Kasi yan daw po ang malakas na pasok ng swerte po sa ating bahay, sa ating pong pamumuhay,
At sa lahat-lahat na po na swerte. So, pwede natin siyang tanggalin yung mga laman niyan ng mga January 2, pwedeng-pwede na po yan ng 2024, ano? So, again, ang prosperity bowl po ay ito lamang po ay isang gabay, no? At the end of the day, tayo pa rin naman ang gagawa ng ating kapalaran. Sipag, tiyaga, at syempre, pananalig sa may kapal ang pinakauna sa lahat. Maraming maraming salamat po for watching my video. See you again po sa ating next vlog, and happy, happy New Year, and all the blessings of the Lord may come to our house and our family. Bye!